Paano ba tayo mapansin at mag stand out bilang isang content creator sa kabila ng sobrang dami na ngayon ang nangangarap na maging isang sikat na content creator? So sa video na ito guys, bibigyan ko po kayo ng sampung tips kung paano po kayo mapansin at mag stand out bilang isang content creator. At ang unang-unang tips is to be passionate. Yes guys, very important po na passionate po tayo sa ating ginagawa para po mas madali nating makuha yung loob ng ating mga viewers. Kailangan po lagyan po natin ng puso at damdamin ang mga content or ang mga ginagawa natin bilang isang content creator. Para sa ganoong paraan, mas makita nila na sincere po tayo at seryoso po tayo sa ating mga ginagawa. So number one, to be passionate. Ang number two guys is to be a good conversationalist. Yes guys, very important rin na uh, magaling po tayo makipag-conversation sa ating mga viewers or sa mga tao na nanonood ng ating mga content. To be a good conversationalist means kailangan yung mga lumalabas sa ating mga bunganga is mayroong meaning, meaningful. Pwedeng magbigay tayo ng impact, pwedeng magbigay tayo ng inspiration, or pwede tayong magbigay ng kasiyahan. So yan guys ang ibig sabihin ng to be a good conversationalist. And then number three guys is to be a good listener. Yes guys, kung magaling po tayo makipag-usap sa tao, very important rin po na magaling tayo makinig sa ating mga viewers at kung ano yung sinasabi ng mga tao na nanonood sa atin. Hindi ibig sabihin na magaling tayong uh, makipag-usap is yun na yung kailangan. Kailangan marunong rin po tayong makinig sa kung ano ang kailangan at kung ano ang gusto ng mga nanonood sa atin. Sa ganoong paraan, matutulungan natin sila. At the same time, matutulungan rin tayo pabalik. Mas ma-develop natin yung self natin kung marunong po tayong makinig sa mga comments ng ating mga uh, viewers. And then number four guys is to be positive. Yes po, number four is to be positive. Kasi guys, sa panahon ngayon, sobrang dami na ang problema ng mga tao. At saka pumupunta sila dito sa social media para makakuha ng mga magagandang information. Kung puro negative yung sinasabi natin is sobrang toxic na para sa kanila at hindi na kaya nila i-handle ang ganitong mga bagay.
Kaya mas maganda kung positive lang po tayo. Kung wala po tayong uh, magandang sasabihin, mas maigi na po na wag na lang nating sabihin. Okay? So, kailangan to be positive. Yan ang number four. Ang number five, guys, is kailangan natin to be adventurous. Yes, guys, to be adventurous. Kasi po, kung adventurous tayo is parang unique tayo, uh, mas interesting yung personality natin. Kaya nating ipakita at subukan yung mga bagay na hindi pa natin nagawa. So, pag adventurous tayo, yung mga tao is madaling matuwa sa atin. Madali po tayong mapansin. Okay? So, kailangan natin subukan yung mga bagay na hindi pa po natin nagawa before. Kasi sa ganoong paraan rin po, mas madali nating i-develop, ma-develop yung self natin. So, number six, guys, is to be open-minded. So, kailangan open-minded tayo pag andito tayo sa social media. Kailangan po open-minded tayo sa lahat ng mga bagay. Hindi pwede na yung paniniwalaan mo lang ang iyong paniniwalaan or kung ano lang ang alam mo, yan lang ang paniniwalaan mo. Kailangan marunong tayo uh, mag-accept sa kung ano yung sasabihin ng ating mga viewers, kung ano yung magagandang mga perspective, mga input, negative or positive, kailangan marunong po tayong tumanggap. Kasi pag Pag tumingin tayo sa isang situation, guys, kailangan is uh, titingin tayo sa doon, uh, bird's eye view, guys. Sa ganung paraan makikita natin ang buong perspective or ang buong view ng isang sitwasyon. Huwag po tayo tumingin sa front view lamang. So, kailangan open-minded po tayo sa lahat ng mga bagay. Okay? So, number seven, guys, is be a good storyteller. Yes, guys, very important na magaling po tayo mag Uh, kwento. Kailangan pang nag Uh, bigay tayo ng information is kailangan nasa structure, kailangan lahat ng detail is uh, masabi natin. Kailangan lahat ng mga tanong is masagot natin. So, kailangan is very clear to be a good, a good uh, storyteller. Kailangan clear at lahat ng mga information is maibigay natin at andoon lahat sa mga sinasabi natin. Kaya, kaya very important rin na to be a good storyteller. Ang number eight naman, guys, is be a problem solver. Yes, guys, be a problem sol- solver. Kasi pag magaling po tayo maghanap ng mga solusyon uh, sa mga problema, maraming tao po ang makakita sa atin. Madali po tayong makita ng tao at madali po tayong malapitan ng mga tao, ng mga viewers natin kasi alam nila na magaling tayo. Dito mapapakita natin yung kagalingan natin.
So magiging interesting or magiging, magkaroon ng interest yung mga tao or viewers na pumunta sa atin kasi alam nila na magaling tayo at makatulong tayo kung may mga problema sila na pwede nilang itanong sa atin. So very important na to be a problem solver. So yan ang number eight. So number nine guys is have a unique perspective. Yes, kailangan natin maging unique. <laughs> Sa lahat ng bagay, kailangan natin maging unique. Kahit sa perspective natin, huwag po natin gayahin kung ano yung mga perspective ng mga nauna sa atin or yung mga sikat na. Kailangan para mapansin tayo, kailangan natin gumawa ng ating uh, sariling perspective na hindi inaasahan ng ibang tao. Kung makikita nyo kahit sa mga experience nyo, no, pag uh, nakipag-usap kayo sa mga kaibigan nyo, kung bigla kayong sasagot uh, sa ibang paraan, sa ibang way, uh, so mas madali kayong pakinggan ng mga tao kasi bago. Kumbaga bago ang ini-offer nyo na solution or bago yung mga uh, sinasabi nyo. So, mas makuha mo yung attention ng mga viewers pag uh, yung unique, yung mga perspective na binibigay nyo. And then guys, number ten, the last but not the least, and then very important sa ating lahat is kailangan natin embrace your flaws and turn them into strength. Yes guys, huwag nating isipin na mahina tayo sa ganitong baha, bagay, kulang tayo sa ganitong bagay. So kailangan gamitin natin yan uh, at i-convert natin ang kahinaan natin into strength. At saka tandaan po natin guys, lahat ng bagay na mahina tayo or ang kakulangan natin, pwede po nating uh, mapunuan, pwede po nating uh, pagalingin, pwede po nating pag-aralan para maging isang mabuti sa ganoong bagay. So yan guys, ang very important guys na kailangan nating tanggapin kung ano ang kahinaan natin. Kasi pag natanggap natin kung anong kahinaan natin, mas madali natin masolusyonan ang bagay na iyon at pwede nating i-convert into strength. So I hope guys na may natutunan kayo sa sampung tips na ito kung paano po kayo mapansin at mag-stand out bilang isang content creator. So maraming maraming salamat sa panonood and see you again sa next na video. Maraming maraming salamat guys at ingat po kayo lagi. Bye-bye!